Hello mga kaibigan! Welcome back muli dito sa aming backyard at sa aking YouTube channel. So ngayong araw, ipapakita ko sa inyo yung mga vitamins at mga feeds na pinapakain namin dito sa aming mga alaga para magkaroon kayo ng idea. Pero bago yan mga kaibigan, mag-update muna tayo doon sa ating mga alaga, sa ating mga native chickens, doon sa naglilimlim at doon sa ating mga sisiw. Tapos meron tayong newly hatched na mga heritage chickens. Samahan nyo ako mga kaibigan para magkaroon kayo ng idea. Dito muna tayo magpapakain mga kaibigan sa ating mga native chickens at doon sa ating mga pato. So sa ganitong sistema mga kaibigan, dito ko binibilang yung mga bitaw nating manok kung kumpleto sila. Para tuwing umaga, bago sila gumala, nabibilang natin kung kumpleto. Pagdating ng hapon, ganun din, bibilangin ulit natin para updated tayo kung may nawawala sa ating mga alaga. Mahirap kasi yung hinahayaan lang natin sila, hindi natin binibilang. Tapos unti-unti na palang nababawasan yung ating mga alaga. Para pag may isang nawala, ma-address natin kung ano yung naging problema, kung nakalabas ba sa ating bakuran, nakalayo, o kaya napunta sa ibang manukan. Kaya mas maganda rin na pinapakain natin sila sa iisang lugar kasi doon sila nasasanay mga kaibigan. Hindi sila lalayo. Kasi once na hindi nyo pinapakain sa inyong bakuran yung inyong mga native, hinahayaan nyo lang silang bitaw, lumalayo yan kung saan sila makakuha ng pagkain. Kung saan sila madalas pinapakain, doon pupunta yan. So kung may lugar na napupuntahan sila na maraming pagkain, doon lagi mag-i-stay yan at possible na hindi na umuwi sa inyo. So yun yung isang maibibigay kong advice para maiwasan nyo yung pagkawala ng inyong mga native. Ayan, kompleto naman yung ating mga alaga mga kaibigan. Update ko lang din pala kayo dito sa ating native chicken mga kaibigan. Naglimlim na siya. Nung nakaraang vlog natin, nangingitlog pa din siya. Pero lumipas yung ilang araw, hindi na siya dyan umaalis. So ang isang palatandaan na naglilimlim na yung inahin, for example, ngayong umaga, umupo siya dyan, tapos kinagabihan, hindi na siya umalis. Dyan na siya natulog. Yun yung indikasyon na naglilimlim na. Yun na yung first day niya mga kaibigan. Ganun ako nagbibilang ng palatandaan para ma-anticipate ko kung kailan mapipisa. So two days na siyang nakaupo dyan mga kaibigan. So may nineteen days pa. So bibilangin lang natin yon kung anong date tatapat. Parehas lang pala mga kaibigan ang natural incubation at doon sa ating incubator. Parehas lang ng araw yan, wala namang pinagkaiba. Ang kinaganda lang sa natural incubation mga kaibigan, wala tayong gastos dahil yung inahin natin ang naglilimlim. Ang disadvantage naman nun, syempre hihinto siya sa pag-itlog, sa pag-produce dahil nga maglilimlim siya. Mag-aantay tayo ng twenty-one days tapos aalagaan niya pa yung sisiw. So yung production ng ating native, mga one month na magpapahinga yan. Kaya maganda mga kaibigan, mas maraming inahin, mas maraming produce. So may mga naglilimlim tayo, may mga may sisiw, may mga nangingitlog. So yun yung target ko ngayon, makapag-produce ng mga ten to fifteen hens na native para wala tayong problema sa production.
So i-update ko kayo kapag namisa na yan mga kaibigan. Dito pala sa itlog ng pato natin, ayan, dumoble na rin yung bilang. Nung nakaraan, apat lang yan. Ngayon, walo na mga kaibigan. So nakakatuwa dahil sabay-sabay na nagpo-produce yung ating mga alaga, mapapato o mapamanok. Habang maganda yung panahon, hindi pa tag-ulan, makapag-produce tayo ng mga sisiw nila para pagdating ng mga rainy season, malalaki na, hindi na tayo mahirapan na mag-alaga. Kasi pag rainy season mga kaibigan, medyo mahirap magpabuhay ng mga sisiw dahil nga exposed sa ulan, sa lamig, kaya bumababa yung napoproduce natin na lumalaki. Kahit na sabihin natin na ipaalaga natin sa mga inahin na native, iba pa rin talaga yung maganda ang panahon kapag nagpo-produce tayo. So update ko rin kayo dito once na naglimlim yung inahin natin pato dito. Ayan mga kaibigan, meron tayong newly hatched na mga sisiw dito. Meron ding sumabay na isang gansa. So meron tayong five heads na Rhode Island Red. Ayan, medyo hindi nakikita dahil namatay na yung ilaw ng incubator natin. So ilalabas ko yan mamaya. Tapos ipapakita ko sa inyo kung ano yung ginagawa namin at pinapainom kapag newly hatched yung mga sisiw. Paalala lang pala mga kaibigan, kapag hatching day, wag na wag niyong bubuksan ang inyong incubator o ang inyong hatcher. Dahil once na may crack na yung mga itlog, tapos binuksan nyo, magbabago yung atmosphere. Possible na hindi makalabas yung sisiw dahil magko-compress yung hangin sa loob ng itlog. So yung balat doon sa loob, didikit doon sa sisiw kasi mawawala yung moisture dahil yung hangin matutuyo. Kaya mas mataas ang humidity kapag hatching day mga kaibigan, eighty to ninety percent, para hindi mahirapan yung sisiw na lumabas. So mamaya ididetalye ko sa inyo kapag kinuha ko yung eggshell doon sa loob. Ayun, kung nakikita nyo yun mga kaibigan, yung eggshell na yon, may balat yon. Once na dumikit yon sa sisiw, hindi na sila makakahinga. Kaya importante na alam nyo yung mga sistema sa pagpapapisa, sa pag-i-incubate. Ayun na yung mga sisiw natin mga kaibigan na galing doon sa ating incubator. Ipapakita ko sa inyo yung pinapainom namin kapag bagong baba sila. So binibigyan namin sila ng ating molasses na hinahalo sa tubig. Yun yung magandang pang-activate ng kanilang digestive system mga kaibigan para maging maayos yung kanilang paglaki. Mga kaibigan, ito yung ating waterer. Konti lang yung nilagay ko, hanggang dito lang. So hindi pa naman malakas uminom yung mga sisiw natin. Tapos hahaluan din natin ng kaunting molasses. Ganito yung itsura niya. Kulay brown na malapot. Nabibili yan mga kaibigan doon sa mga poultry supply. Pwede rin kayong mag-order online. Nasa one hundred pesos yung one liter na ganito. Kung wala kayong molasses mga kaibigan, pwede nyong ilagay yung muscovado sugar. Kaunti lang para maging maganda lang yung digestive system ng ating mga sisiw. Para hindi sila magtae at maging maayos yung panunaw nila. So ito mga kaibigan, ganyan lang karami. Mabango yan, parang honey yung amoy. Tapos ihahalo lang natin sa tubig. Ayan, okay na yung ganyan karami. Tapos haluin lang natin.
Ayan, magkukulay brown. Ito na yung ipapainom natin sa newly hatched na mga sisiw. So ibibigay na natin doon sa mga sisiw natin. Ayan mga kaibigan, may umiinom ng isang sisiw. Hindi ko lang nakuhanan agad. So naghahanap na sila ng pagkain. Normal lang yan na magugutom sila. Pero hindi agad pagkain yung binibigay namin. Inumin muna para nga ma-activate yung kanilang digestive system. So hayaan muna natin silang uminom. Mga after thirty minutes saka natin sila bibigyan ng ating chick booster. Normal lang yan na tutuka-tukain nila yung mga papel dyan dahil sinasapinan natin para hindi sila ma-expose agad doon sa mga kulungan natin kung may bakterya. So ito yung sinasabi ko kanina mga kaibigan. Ayan, kung nakikita nyo yung balat dyan. Once na binuksan nyo yung inyong incubator o inyong hatcher na may napipisa pa lang, yung may mga crack pa lang yung mga itlog, biglang magko-compress yan doon sa sisiw. So hindi sila makakahinga. Kasi kaya nagka-crack yung mga itlog pagdating ng nineteen days, doon humihinga yung mga sisiw mga kaibigan. So once na biglang nagbago yung atmosphere ng inyong incubator, bigla nyong binuksan, pag nag-compress yan, sigurado, didikit sa kanila to. Tapos mawawala yung humidity. Yung humidity kaninang sinasabi ko, yun yung nagpapalambot dito sa balat na to mga kaibigan. Kaya napupunit nila, mas madali nilang buksan yung shell, mas madali silang makakalabas. So ganito ang itsura kapag maganda yung humidity at temperature ng mga incubator. Ganito rin yung itsura ng shell kapag malalakas yung sisiw na nakakalabas. Para may idea lang kayo mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, dako naman tayo dito sa feeds ng ating mga alaga. So gaya ng sinasabi ko, meron kaming mga sariling sistema dito sa aming backyard. Disclaimer lamang po muli, ang lahat po ng aking pinapakita ay base sa aming experience at practice dito sa aming backyard. So magsimula tayo sa day olds mga kaibigan. So ito yung gamit namin pagdating ng day old, yung kagaya ng pinakita ko kanina, yung newly hatched hanggang one and a half month. Kasi mga kaibigan, kailangan tama yung pinapakain natin para mabilis lumaki yung ating mga sisiw. At the same time, mabilis nilang makain. So kung makikita nyo yung crumble niya mga kaibigan, sobrang liliit. So tamang-tama yan sa mga newly hatched hanggang sa mga week old natin, hanggang mag one and a half months sila o six weeks old. So pagdating ng one and a half months mga kaibigan, ito naman yung pinapakain namin, crumble na. Ang brand nito mga kaibigan, Gallimax two. So meron din tayong mga Integra two at iba pang brand. Pero ito kasi sa experience ko, maganda siya mga kaibigan. Compared doon sa chick booster natin, medyo mas malalaki na yung mga crumble niya. Pero mabilis pa rin nilang malulunok yan sa ganong edad. So kaya tayo nagpapalit ng feeds mga kaibigan base sa edad para hindi mapigil yung paglaki nila. Habang lumalaki ang ating sisiw, kailangan maganda rin yung crude protein na nakukuha nila sa patuka na binibigay natin.
para mas ma-develop yung muscle nila at mas mabilis silang lumaki. So nasa sa inyo naman yan kung anong gagamitin nyo. Pwede nyo namang itry dahil wala namang masama mag-try ng mga feeds. Obserbahan nyo kung ano yung magandang maidudulot sa inyong mga alaga. So itong Gallimax two, dito na namin pinapakain yan. Ganyan kalaki yung six weeks old mga kaibigan. Yun, malapit na mag two months, kaya magkakasama sila. Isang pakainan lang. So para magka-idea kayo kung gaano kalaki yung papakainin natin. Sa breeders mga kaibigan, ito yung pinapatuka namin. G M P four, ganito yung itsura niya, kulay red yung pellets. Tapos ito yung sinasabi kong grains na hinahalo namin, yung Hagibis Special. Ganito yung itsura niya, may mga mais, may mga trigo, kompleto yan mga kaibigan. So ito yung sinasabi ko na hinahalo namin para maging mas maganda yung pagbe-breed nila, yung egg production nila, para mas madami tayong ma-produce. Itong pellets mga kaibigan, pang breeders ito. Nagre-range ng age ng four months, pinapakain na namin nito. four and a half, ganyan. So dahil wala pa tayong mga three months to four months na manok, wala pa tayong maipapakitang feeds na ginagamit natin para sa ganong edad. So ang mga manok kasi namin ngayon dito, four and a half to breeder age yung susunod dun sa pinakita ko kanina na mga one and a half months to two months old. Kaya hindi ko ma-share sa inyo yung pang three months. Mas maganda kasi na makikita nyo. So ang ratio nito mga kaibigan, kahit na hindi kayo gumamit ng kiluhan, gumagamit lang kami ng pantakal. So ito yung pantakal na ginagamit namin. Sa pagdating sa feeding, ang capacity nito, four heads. Kasi tinimbang ko ito, sakto lang siya na two hundred grams yung laman. Kaya tamang-tama sa four heads na breeders natin. Tatakanin lang namin ito, yung isang puno niya. Isang punong ganito, isang puno din na ganito. Yan, one is to one. So kung maghahalo kami, kunyari sampung takal dito, sampung takal din dito. Ganon yung ratio ng breeders na ginagawa namin. Pwede rin naman seventy thirty, mas maraming pellets, mas kokonti yung grains. Pero kung gusto nating ma-maintain lang, fifty fifty, goods na yung ratio na yon. So itong mga sinasabi ko mga kaibigan, based naman sa aking experience, eh maganda naman yung resulta. Kung iba naman yung brand na ginagamit yung pellets, wala namang problema. Kung gusto nyong haluan ng grains, wala din problema. Pero nasa inyo yan kung magta-try kayong sumubok. Kasi hindi natin pwedeng bago-baguhin ng basta-basta agad yung pagkain na binibigay natin sa ating mga breeders dahil possible na maglugon yan o kaya huminto sa pag-itlog. Yun yung mga dapat nating antabayanan kapag magpapalit tayo ng feeds o susubok tayo. So yun lang yung maipapakita ko sa inyo mga kaibigan. Mamaya naman yung mga vitamins na binibigay namin.
So dako naman tayo sa ating pinapainom sa ating mga sisiw at sa ating mga breeders. So dito mga kaibigan, disclaimer lamang po, ito po ay base sa aming experience at practice at hindi rin po ito sponsor. So sa sisiw, kagaya kanina yung pinakita ko, one to three days ang pinapainom namin yung molasses. Kung may probiotics, probiotics yung binibigay namin. Sa unang tatlong araw lang yun. Pagdating ng ika-fourth day hanggang fifteen days nung sisiw, ito yung ginagamit namin, Vetracin Gold. Napakaganda nito mga kaibigan kasi may probiotic siya at the same time may antibiotic. Pinapalakas nito yung sistema ng mga sisiw, lalong-lalo na yung kanilang immune system. Pina-flushing yung mga bakterya, kaya mas maganda yung laki nila at hindi sila basta-basta dadapuan ng mga sakit kahit na wala pa silang bakuna. Ito mga kaibigan, optional to kung gusto nyo tong ipainom o may iba kayong gustong ipainom sa mga sisiw. Hindi naman namin sinasabing gayahin nyo, pero sa practice namin, napakaganda nitong gamitin. Pagdating ng ika sixteen days pataas, pwede na namin silang bigyan nitong Vitmin Pro. Ito, pinapainom na namin pagdating ng two weeks old up hanggang sa mga breeders. Pagdating naman sa breeders mga kaibigan, at doon sa ating mga grows, pagdating ng two months old and up, ang sistema ng pagpapainom namin nito, umaga, minsan ang binibigay namin probiotics, sa hapon, Vitmin Pro. Nagpapalakas din ito ng immune system ng ating mga manok. Sa breeders naman, ang sistema namin, sa umaga, egg one thousand, sa hapon, Vitmin Pro. Ganun kami magbigay ng vitamins mga kaibigan. Iba sa umaga, iba sa hapon. Tapos Monday to Friday yon. Pagdating ng Saturday and Sunday, minsan plain water, o kaya nagfa-flushing kami. So saka na natin tatalakayin yung flushing kasi ibang topic na naman yon. Mas malawak na naman yung pag-uusapan natin doon dahil hindi tayo basta-basta gumagamit ng mga antibiotic. So itong mga sinasabi kong vitamins na to mga kaibigan, mabibili natin to sa mga poultry supply. Madali lang naman hanapin basta may supply kasi madalas itong maubos kasi nga ito yung tinatangkilik ng mga tao ngayon dahil mabisa talaga sa ating mga alaga. So hanggang dito na lang muna ang ating video for today mga kaibigan. Sana nabigyan ko kayo ng idea sa mga ginagawa namin dito, pati sa mga ginagawa namin sa mga aming mga alaga. So nasa sa inyo pa rin yan mga kaibigan, kung gagayahin nyo o pagbabasihan nyo lang. Maraming salamat sa ating mga solid subscribers at mga silent viewers na patuloy na nagtitiwala, sumusuporta sa aming backyard, sa aking YouTube channel. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan lahat mga kaibigan. Ingat kayong lahat and God bless us all.